Kinuha ni Li Yun Xiao ang Zuan weapon ni Long Hao dahil may paggagamitan siya nito. Dumating ang state guard at nakita ang labanan. Dahil si Long Hao ay kabilang sa mga gwardiya, ay kinampihan ito ng state guard. Naglabas ito ng pulang espada, at nilabanan si Li Yun Xiao. Nang malapit na itong matalo, ay nakisali ang isa pang gwardiya, subalit kanina pa pala inaantay ni Li Yun Xiao na sumama ito, para sabay niyang mapatay ang dalawa. Subalit ang dalawang gwardiya ay gumamit ng combination technique, dahilan para matalo si Li Yun Xiao. Sa ere habang siya'y pabagsak, ay nasabihan pa niya si Meng Wu na tumakbo, at iwanan na siya. Agad naman tumakbo si Meng Wu. Si Li Yun Xiao ay dinala ni Long Hao sa kanilang bahay kulungan, at doon maghihiganti. Sa pagtakbo ni Meng Wu, ay nakarating siya sa mansyon ng pamilya ni Li Yun Xiao. Sa loob ng mansyon, ay matatanaw ang lalaki sa gitna ng hardin, na tinitignan ng kanyang sandata na second-tier mystic weapon. Sa kanyang pagmuni-muni, ay may biglang sumulpot na nagmamadaling gwardiya ng pamilya, ang tumakbo papasok sana patungo sa master ng pamilya. Sinabi nito na kailangan niyang pumunta sa master ng pamilya, para ipagbigay alam ang nangyari kay Li Yun Xiao. Hinarang ito ng butler na si Li Yi, at sinabing pabayaan na lamang si Li Yun Xiao, dahil wala naman itong kwenta at isang basura sa pamilya. Sinabi ng gwardiya kay Meng Wu na huwag nang mag-alala, at nasabi na ito sa butler ng pamilya, at ang desisyong sagipin si Li Yun Xiao ay nakadepende sa kanila. Panatag ang loob ni Meng Wu dahil ang pamilya ni Li Yun Xiao ay kabilang sa anim na pinakamalakas ang impluwensya sa kanilang bansa. Sa kabilang banda si Li Yun Xiao naman ay nakagapos ang mga paa sa isang madilim na silid sa kulungan nila Long Hao. Napalilibutan siya ng iba pang mga kagaya niyang bilanggo. Tinanong ni Li Yun Xiao kung nasaan siya. Sinagot siya ng matandang bilanggo na siya ay nasa pribadong kulungan ng pamilya Long. Nagulat si Li Yun Xiao dahil mahigpit na ipinagbabawal ang mga ganitong gawain, at may karapatang parusa ang mahuhuli na gagawa nito. Sinabi ni Li Yun Xiao na ipagbibigay alam niya ito sa kinauukulan pagkatapos niyang makalaya. Hindi na umasa pa ang mga matatanda na mangyari iyon, sa kadahilan ng kagaya ni Li Yun Xiao, ay minsan din nila itong pinangarap, subalit inabot na sila ng katandaan, ay hindi pa rin sila nakakalaya. Hindi na umimik pa si Li Yun Xiao, at nagsimulang mag-ensayo gamit ang Heavenly Tyrant Body Technique.
Naramdaman ni Li Yun Xiao na unti-unting gumagaling ang mga sinirang meridian niya. Ilang mga oras pa ay napag-alaman nila na si Li Yun Xiao ay nawawala, sapagkat hinanap siya ni Yun Shang sa buong paaralan, subalit hindi niya ito makita. Wala silang kaalam-alam sa sitwasyon na sinapit ngayon ni Li Yun Xiao. Kaya lamang nila ito hinahanap ay sa kadahilanang kailangan ng magamot si Princess Roxo, na ngayon ay nag-aagaw buhay. Si Li Yun Xiao ay kanina pa hinahantay ni Jie Rong para masimulan na ang operasyon, subalit nawawala ito. Dahil hindi na makaisip ng paraan si Jie Rong kung paano ang gagawin, ay umamin na na lamang ito. Sinabi niya na si Li Yun Xiao daw ang nagsabi na kaya niyang gamutin ang sakit ni Princess Roxo, at siya lamang ang naging daan para ipaalam iyon sa kanila. Nagalit ang mga third-class alchemist sa kanya dahil nagpaloko siya sa ibang bata. Ipinag-utos na ikulong si Jie Rong at bibitayin pagkatapos ng lahat ng ito. Mabigat ang nagawang kasalanan ni Jie Rong dahil kung hindi ito nagpresenta na kaya niyang gamitin ang Golden Needle Technique, ay nagpadala na sana sila ng mas mataas pang level ng alchemist para gamutin si Princess Roshu. Hinarang ni Yun Shang si Zhang upang sabihin na si Li Yun Xiao ay maari nilang pagkatiwalaan dahil si Li Yun Xiao ang dahilan kung bakit siya na-promote bilang isang first-class alchemist. Bukod pa dyan, nagawa ni Li Yun Xiao na talunin si Lan Zuan sa isang atake lamang, ginamit nito ang Floating Life Seal na eksklusibong teknik ni Lord Yang Di. Nabuhayan ng loob si Zhang dahil kung ito'y totoo, ay maaring dispel si Li Yun Xiao ni Lord Yang Di. Tumaas ang tiyansa na totoong alam ni Li Yun Xiao ang paggamit ng Golden Needle Technique. Kaya agad na ipinag-utos ni Master Zhang na ipahanap si Li Yun Xiao sa kahit anumang paraan sa lalong madaling panahon. Abala ang lahat sa paghahanap. Makalipas ang tatlong araw, ay hindi pa rin nila natatagpuan si Li Yun Xiao. Sa isang bar malapit sa paaralan, ay makikitang nag-iinuman ang ilang mag-aaral. Si Meng Wu na narito, ay nagtatrabaho bilang isang tagapagsilbi ng inumin. Si Yu Hezeng na may tama na ng alak, ay nakita si Meng Wu at tinawag ito. Dahil sa kalasingan, ay inalok niya itong maging nobya, subalit hindi pumayag si Meng Wu. Nagalit si Yu Hezeng at dinakma si Meng Wu. Sa init ng tensyon, ay dumating ang dalawang kaibigan ni Li Yun Xiao, at kinompronta si Yu Hezeng, sabay sinabing tigilan nito ang babaeng nakukursunadahan ni Li Yun Xiao. Dahil kung hindi, ay ipapatawag nila ang kanilang grupo, at ipabubugbog si Yu Hezeng. Sa takot nito ay napilitan itong umalis. Sa harap ni Meng Wu, ay narinig niyang pinag-uusapan nila ang paghahanap kay Young Master Yon.
Tinanong ni Meng Wu kung si Young Master Yun ba na kanilang tinutukoy, ay si Li Yun Xiao. Sinagot siya ng dalawa ng may pagkabigla. Makikita dito ang kagustuhan nilang mahanap si Li Yun Xiao. Tinanong ng dalawa si Meng Wu kung may alam at kinalaman ba siya sa pagkawala ni Li Yun Xiao. Sumagot si Meng Wu na si Li Yun Xiao ay dinala ni Long Hao sa kanilang lugar matapos ang labanan sa pagitan ng State Guard at Li Yun Xiao. Dagdag pa nito, ay ipinagbigay alam niya agad ito sa pamilya ni Li Yun Xiao, sa mismong araw din na iyon. Hindi niya naman alam na makalipas ang tatlong araw, ay hindi pa pala ito sinasagip. Sa pag-alala ng dalawa, ay agad itong kumilos patungo kay Teacher Yun Shang, at inalok na rin itong sumama si Meng Wu para magpaliwanag. Sa looban ng mansyon ng pamilya Long, ay makikita ang batang nag-e-ensayo kasama ang kanyang ama. Habang abala sa pag-e-ensayo ang bata, ay stress at pagod namang nag-iisip ang ama nito sa gilid. Tinanong siya ng anak kung anong nangyari at bakit tila malalim ang kanyang iniisip. Sumagot ang ama na ang buong bansa ay naghahanap sa isang batang mag-aaral, sa di malamang dahilan at bilang kapitang gwardiya, ay tungkulin niya ang bagay na ito, subalit tatlong araw na ay hindi man lang makita, maski anino ng mag-aaral. Tinanong ng bata kung sino ang hinahanap. Sinagot niya ito na ang batang hinahanap ay panganay na anak ng Grand Duke sa kanilang bansa. Tinanong ng ama kung saan nagpunta ang kanyang kuya Long Hao. Sinabi nito na ang kuya niya raw ay nagtungo sa pribado nilang kulungan para maghigantay sa bumali sa kanyang buto noong mga nakaraang araw. Dagdag pa nito, ay tatlong araw na itong kinulong ng kanyang kapatid. Kinabahan ang ama, at tinanong kung sino ang kinulong ng kanyang kapatid. Ang unang sagot ng bata ay tinawag daw itong Yun. Nakahinga ng maluwag ang ama sa narinig, dahil hindi ito kaapelyido ang lalaking hinahanap ng buong bansa. Ngunit muling binago ng anak ang sagot, at binanggit ang pangalan Li Yun Xiao. Sa gulat ng ama, ay halos mawalan ito ng hininga. Batid ng ama na malaking gulo ang pinasok ng kanyang panganay na anak, sa kadahilanang makakalaban niya ang buong bansa, kung magkataon. Ilang sandali pa, ay nagpanik ang mga gwardiya sa kanilang mansyon, at sinabing mayroon daw nagpumilit pumasok sa kanilang mansyon. Sumigaw ang ama at nagalit, subalit natahimik ito nang malaman kung sino ang dumating sa kanilang mansyon. Si General Yun Shang kasama ang kanyang hukbo, at mga state guard ng palasyo, ay nagmartya papasok sa loob. Patay mali siyang nagtanong si Lord Long kay Lord Zhang kung ano ang pakay nito at bakit naparito. Sinagot siya ng isa sa kaibigan ni Li Yun Xiao, sinabi nito na alam na nila na ang kanilang kaibigan na si Li Yun Xiao ay tatlong araw nang nakakulong sa kanilang kulungan, kaya hindi ito mahanap-hanap.
Itinanggi pa rin ito ni Lord Long, kaya tinawag nila si Meng Wu, at doon kinwentong muli ni Meng Wu ang nangyari mula umpisa. Humingi ng pasensya sila Yun Shang kay Lord Long dahil kukunin muna nila ang karapatang mamahala sa kanilang mansyon hanggang mapatunayang wala rito si Li Yun Xiao. Nagtanong ng matindi si Lord Zhang kay Lord Long kung totoo bang nandito at buhay pa si Li Yun Xiao. Sumagot si Lord Long nang hindi niya alam, sa kadahilanang ngayon niya lamang ito nalaman, bago sila dumating. Inalok ni Lord Long na sumama sila sa kanya, at magtungo sa kulungan. Sa kabilang banda si Li Yun Xiao, ay tuluyan ng gumaling sa kanyang mga sugat, subalit hindi pa rin bumabalik ang kanyang lakas, at kailangan pa ng kunting oras. Ang oras na kailangan ni Li Yun Xiao, ay pinagkate sa kanya, dahil sa mga puntong ta, ay dumating na si Long Hao kasama ang mga alipors niya. Tinansya ni Li Yun Xiao ang lakas ng bawat isa, at napagtanto niya na magiging mahirap ang kanyang sitwasyon, kung siya ay lalaban kaya minabuti niyang magpanggap na walang hininga. Habang nagpapanggap si Li Yun Xiao, ay binuhusan siya ng tubig na may asin, para munot sa kanyang mga sugat, subalit laking gulat nila nang makitang naghilom na lahat ng kanyang sugat. Hindi nagtagal ang pagpapanggap at sinikmuraan siya ni Long Hao na siyang pagbulwak ng dugo sa kanyang bibig. Sa suntok na ginawa ni Long Hao, ay napagtanto ni Li Yun Xiao ang isang sekreto patungkol sa Heavenly Tyrant Body Technique. Ang puwersa na dinulot ng suntok ay nagawa niyang makonvert sa nanghihina niyang Yuan Energy. Sa tingin ni Li Yun Xiao, ay isa ito sa mga gamit ng Heavenly Tyrant Body. Naalala ni Li Yun Xiao ang laban nila ng Tyrant Martial Emperor, na umabot ng tatlong araw, at tuluyan nilang mawasak ang isang lugar. Na sa huli ay natalo siya, sa kadahilanang habang tumatagal ang laban, ay patuloy pa rin ang lakas na pinapamalas ni Tyrant Martial Emperor. Ngayon alam niya na ang naging dahilan ng kanyang pagtalo. Lalong bumilib si Li Yun Xiao sa kayang gawin ng teknik na ito, at inihalintulad pa niya ito sa Godly Evolution Technique. Sa lalim ng kanyang iiniisip, ay hindi na niya namalayan ang papalapit na latigo sa harap niya. Mabuti na lamang, ay kinaya ito ng kanyang katawan. Sa ilang hampas ng latigo, ay muling naibalik ni Li Yun Xiao ang kanyang Yuan Energy. Nag-aantay na lamang siya ng kaunti pang panahon para umangat sa ikatlong level ng Martial Warrior. Subalit pinahinto ni Long Hao ang atake, at inilabas ang droga na nakakapagpawala ng pagkalalaki. Malapit nang maiabot kay Li Yun Xiao ang droga, mabuti na lamang ay umabot pa sa huling sandali, at tuluyan nang umangat ang level niya. Umalis siya sa pagkakagapos, at itinapon ang droga, dahilan para mabaliw ang mga kasama ni Long Hao, maliban sa isang martial master, na siyang pinakamalakas sa loob ng silid.
Umatake si Li Yun Xiao, gamit ang soul power para sugpuin ang Martial Master. Nadali ni Li Yun Xiao ang Martial Master, subalit hindi ito sapat para matalo ito. Mabuti na lamang at pinuntirya ng mga baliw na lalaki ang Martial Master para si Li Yun Xiao ay makatakas. Dali-daling lumabas si Li Yun Xiao, at pagbukas niya ng pinto ay bumungad sa kanya ang mga alchemist sa association. Sila ay nagulat na hindi siya nasaktan at nagtataka kung ano ang nangyari sa kulungan. Ang mga nagtangkang sumilip ay lumabas ng nagagalit at nagsusuka pagkatapos makita ang nangyayari sa bilangguan. Pinakilala ni Master Zhang ang kanyang sarili at nagtanong kung kaya niya bang gawin ang Golden Needle Acupuncture. Sumagot siya na susubukan niya ito, ngunit ito ay nagpasama ng loob ni Master Zhang, dahil mukhang hindi sigurado si Li Yun Xiao. Ngunit dahil wala ng ibang taong makakapagligtas kay Princess Roxo, binigyan niya ito ng pagkakataon. Gayunpaman, binalaan niya ito na siya'y parurusahan kung mabibigo at gagantimpalaan kung magtagumpay. Inirekomenda niya na sina Meng Wu at Yun Shang ang maging mga assistant niya, habang isinasagawa ang procedure sa kwarto, kung saan nakahiga ang prinsesa. Nang makarating na sila sa ikaapat na palapag ng Alchemist Association, ay makikita roon ang prinsesa. Si Master Zhang ay nagtanong kay Li Yun Xiao tungkol sa kanyang success rate. Sumagot siya ng isandaang porsyento kung lalaki ang pasyente, ngunit dahil sa babae ito, siyamnapung porsyento na lamang dahil kailangan niyang itapon ang mga karayom mula sa labinlimang metro ang layo sa pamamagitan ng mga kurtina, at hindi niya nais na makita ang kahubaran ng prinsesa. Nagulat si Master Zhang at inakala niyang ito ay biro. Pinatikos siya ng iba na ang pagtapon ng mga karayom mula sa malayo ay mapanganib. Nang nilabas na ang kurtina ay hinawi ito ni Lord Zhang ng pag-alit, dahil ang gagawin ni Li Yun Xiao ay mapanganib. Pinawi ni Li Yun Xiao ang kurtina at ipinaliwanag na kailangan ito, dahil nakahubad ang prinsesa habang ginagawa ang operasyon, at ayaw niya itong makita, sa kadahilan ng maaring ipag-utos ng hari na sila'y ikasal dahil dito. At kung sa tingin nila na maiisahan nila si Li Yun Xiao, ay hinding-hindi ito mangyayari. Gayunpaman, ipinag-utos niya na lumabas ang lahat, iniwan ang dalawang assistant na sina Yun Shang at Meng Wu. Sabi niya na kaya niyang gawin ito, kaya't napilitan silang paniwalaan siya. Sa umpisa ay sinubukan muna ito ni Li Yun Xiao kay Yun Shang upang sila'y maniwala. Na-shock si Yun Shang sa kanyang kakayahan. Nagsimula siya sa procedure, at ibinato ng sabay-sabay ang mga karayom, at bago nila namalayan, natapos na niya ito. Lumabas siya mula sa kwarto at iniisip ni Master Zhang na hindi pa nagsisimula ang procedure, ngunit nagsalita si Li Yun Xiao at sinabing tapos na ito. Nagalit si Master Zhang dahil akala niya'y biro lamang ito, akma niyang sasaktan si Li Yun Xiao, nang biglang sumulpot si Yun Shang at ginarantiya na tapos na nga ang operasyon.
Natuklasan niya na totoo nga ito at nagtaka kung paano niya natapos ang isang problema na may ilang dekada nang umiiral sa loob ng ilang minuto lamang. Sa ekspresyon ni Lord Zhang ay nainis si Lion Xiao at sinimulang insultuhan si Lord Zhang dahil kanina pa siya nito hindi pinapaniwalaan. Sinabi niya na kung ang lahat ba ng alchemist sa Royal Court ay mga ignorante. Pinatigil siya ni Yun Shang at sinabing humingi ng tawad. Subalit nagbitaw ito ng salita na hihingi lamang siya ng tawad kapag natutunan na ni Master Zhang ang flying acupuncture needles. Wala nang magawa si Zhang dahil alam niyang mas may alam si Lian Xiao kaysa sa kanya. Tinawag ni Yun Shang ang mga kaibigan ni Lian Xiao at tinanong kung paano ito nagbago sa loob ng maikli lamang na panahon. Hindi nila alam kung paano ito naganap at nagsuspecha sila na matagal na itong nagtatago at ngayon lang ito lumabas dahil sa kasalukuyang sitwasyon sa pamilya nila. Samantala, pag-alis ni Lian Xiao ay siyang paghabol ni Meng Wu at tinanong kung pwede niyang tingnan ang kanyang kapatid. Sumama siya sa bahay ni Meng Wu upang tingnan ang kalagayan ng kanyang kapatid. Nakarating sila Lian Xiao apat na oras mula sa kanilang pinanggalingan. Dito napagtanto ni Lian Xiao, na kaya nabuksan ni Meng Wu ang pito nitong chakra, ay sa araw-araw na pumapasok ito ay kinakailangan niya ng apat na oras sa pagpasaok at apat na oras pabalik. Nang makita ni Lian Xiao ang kapatid nito, nalaman niya na ito ay may espesyal na katawan, na tinatawag na Heaven and Earth Poison Body. Tinanong ni Meng Wu kung ito ay maaaring magamot, ngunit sinabi ni Lian Xiao na hindi ito maaaring magamot. Sinabi niya hindi ito isang sakit, kundi isang espesyal na katawan na nakukuha simula ng ipinanganak, at iba sa normal na tao. Inilahad niya na kung magtatrabaho sila sa pagpapalakas ng kanyang katawan, walang problema silang kakaharapin. Sinubukan niyang gamitin ang golden acupuncture needles, ngunit hindi ito gumana dahil mas malakas ang lason kaysa sa inaasahan niya. Naisip niyang i-absorb ang lason sa kanyang katawan. Nakuha nito ang kumpletong paggaling at natutuwa si Meng Wu sa pagkakabuhay ng kanyang kapatid. Inilapit niya ito kay Lian Xiao at sinabi na ito ang nagligtas ng buhay ng kanyang kapatid. Pinagmamasdan niya ito na matuwid at yumukod sa lupa ng tatlong beses. Inalok siya ni Lian Xiao na maging disciple, ngunit tumanggi ito at sinabing bata pa si Lian Xiao para maging guro. Umiyak naman ang kanyang kapatid dahil sobrang kulit ng kanyang kapatid. Pinilit siyang magtuwid at sinabi niya na ito ay isang pribilehiyo na maging disciple ni Lian Xiao. Pumayag na ito dahil sa request ng kanyang ate. Sinabi ni Lian Xiao na ang ipopractice niyang teknik ay ang Heavenly Tyrant Body Technique. Subalit ayaw ito ni Meng Bai at tinanong si Lian Xiao kung alam ba niya ang Consled Tiger Fist Technique at kung pwede ayon na lamang ang ituro. Walang masabi si Lian Xiao kay Meng Bai at sa isip-isip niya ito na ang pinakamalakas na teknik subalit ang batang ito ay walang kaalam-alam.
Pinutukan siya ng kanyang ate at sinabing aaralan niya ang kung ano man ang ituro sa kanya ni Li Yun Xiao at wag na siyang pumili, dahil baguhan pa lamang siya, kaya binigyan siya ng mahinang teknik, at kapag tumagal na siya, ay maaring ituro na sa kanya, pati ang floating life seal. Wala nang masabi si Li Yun Xiao sa dalawang magkapatid at iniba na ang usapan. Pagkatapos ng ilang minuto, nakita niya ang mga raw ores ng primordial stones na nakalatag sa paligid. Nakita niya ang isang partikular na bato, at napagtanto niya na ito ay hindi lamang isang raw ore, kundi ang mahalagang purple sunstone, na pang-ikalimang antas na ginagamit sa pag-construct ng gravity arrays. Kinuha niya ito para sa kanyang sarili. Sa kanyang pag-uwi, natutuwa siya na natagpuan niya ang isang bagong disciple na may kahangahangang katawan na constitution at maaaring maging pinakamahusay sa kanyang mga disciple sa hinaharap. Iniisip niya na oras na para gumawa ng Zuan weapon para sa kanyang sarili, matapos makakuha ng Purple Sunstone. Kaya't nagpasya siyang pumunta sa Alchemist Association. Pagdating sa Alchemist Association, tinanggap siya ni Miss Lu Yao. Ininform siya nito na hinahanap siya ni Master Zhang at ni Guildmaster. Nagtaka siya kung bakit, ngunit pumayag pa rin siyang makipagtagpo sa kanila. Sa opisina nila, umupo siya at tinanong kung bakit siya tinawag. Binigyan siya ng imbitasyon para sa isang handaan na itataguyod ng hari upang ipagdiwang ang paggaling ng prinsesa. Nagulat siya na ito pala ang dahilan kung bakit siya tinawag. Binigyan pa siya ng mga regalo bilang pasasalamat, at ang badge ng second-tier alchemist at isang Zuan weapon mula kay Master Zhang. Ngunit inamin ni Li Yun Xiao na ito ay may maraming depekto. Itinuro ni Li Yun Xiao kung paano makakagawa ang mga Zuan weapons ng mas mataas na kalidad. Nagsimulang makita ni Master Zhang ang kanyang weapon ay parang bakal na basura, at tinanong si Li Yun Xiao kung paano ito gawing malinis. Sinabi ni Li Yun Xiao na nagbabalak siyang gumawang sarili niyang Zuan weapon at maaari silang manood at matuto habang ginagawa niya ito. Dinala si Li Yun Xiao ni Lord Zhang sa sarili niyang kwarto ng pagre-refine, kung saan nakita niya ang auxiliary refinement array. Nagulat siya na mayroong mataas na kalidad na array at sinabi na ang proseso ng refine ay mas madali kaysa iniisip niya. Sinabi ni Guildmaster kay Li Yun Xiao na ito ay ginawa para kay Master Yang dinoong nandito pa siya. Pagkatapos ay hiningi ni Li Yun Xiao kay Jirong ang mga raw materials na hinihiling niya, ngunit sinabi ni Jirong na ito ay para sa paggawa ng pills. Alam ni Li Yun Xiao ito at ibinahagi na plano niyang mag-refine ng detoxification at origin impacting pills para sa isang disciple na tinanggap niya kamakailan, kasama ang pagre-refine ng Zuan weapon. Nagulat ang iba sa silid sa kanyang plano. Ipinabatid ni Guildmaster kay Li Yun Xiao na siya ay hindi pa nakarinig na may gumamit ng parehong array ng sabay-sabay para sa dalawang magkaibang uri ng refine.
Sinabi ni Li Yun Xiao na ngayon ay makikita na niya ito, at lumapit sa array para simulan ang proseso ng refine. Gayunpaman, kinuwestiyon ni Lord Zhang ang kakayahan ni Li Yun Xiao at tinawag itong mayabang. Sa palagay niya, matututo lamang ito kapag naranasan na niya ang kanyang pagkakamali, kahit pa may mga alinlangan ang mga kasama niya, ay team-team itong nanood. Hinampas ni Li Yun Xiao ang furnace at isinama ang lahat ng materyales, na ikinagulat nila. Tinanong siya ni Jierong kung bakit isinama niya lahat ng materyales kung ang balak naman pala niya ay mag-refine ng dalawang klase ng pills. Sinagot siya ni Li Yun Xiao na balak niyang pagsabaying i-refine ang dalawa sa loob ng furnace para hindi siya mahirapan. Hindi sila makapaniwala sa kanilang nakikita dahil iba ito sa kanilang nakasanayan. Nagtanong sila kung si Li Yun Xiao ay sumusunod pa ba sa rules ng pag-refine. Subalit lingid sa kanilang alam, na may sarili siyang rules sa pag-refine na siya lang ang nakakaalam, dahil siya si Emperor Gu Feiyang. Habang ipinagpapatuloy ni Li Yun Xiao ang proseso ng pag-refine, ipinaliwanag niya ang bawat hakbang sa kanila. Sa wakas, na-realize ng mga kasama na sila ay mga hangal sa pagdududa sa kakayahan ni Li Yun Xiao. Habang ipinagpapatuloy niya ang proseso, namangha silang lahat sa kanyang eksaktong kontrol sa ritmo at galaw. Sa huli, natapos niya ang proseso, ngunit nararamdaman niyang pagod na pagod siya. Inalok siya ni Jierong ng Spirit Nourishing Pills, ngunit itinapon niya ito, itinuturing itong may mababang kalidad at nararapat lamang para sa mga alagang hayop. Pagkatapos, lumapit si Guildmaster sa kanya na may iba't ibang pills, ngunit itinapon ni Li Yun Xiao ang lahat ng ito maliban sa Fantastical White Crane Pill at Aphrodisiac. Pagkatapos ng ilang minutong pagmumuni-muni, ipinaalam niya sa kanila na naibalik na ang kanyang spirit power ng isang ikatlong bahagi. Nagulat si Jierong sa narinig niya, dahil karaniwan itong tumatagal ng hindi bababa sa pito ng mga araw para maibalik ang kabuoang lakas pagkatapos mag-refine. Ipinakita ni Li Yun Xiao ang espada na kanyang ginawa kay Guildmaster at Lord Zhang para sa pagsusuri. Tiningnan nila ang kagamitan gamit ang kanilang mga kakayahan at natuklasan na ito ay isang unang antas na uri, na parang likha ng langit at lupa, at may naglalakihang enerhiya. Itinanong ni Lord Zhang kung paano buksan ang sealed state ng espada at ano ang anyo nito kapag na-unseal. Ipinakita ni Li Yun Xiao na isinama niya ang dalawang gravity array sa mystic weapon, na kapag na-activate ay makakagawa ng isang sandaang beses na gravitational force. Pwede niyang idagdag ang isa pang array upang makagawa ng isang libong beses na gravitational force, ngunit ito ay magdudulot ng panganib sa espada at ito'y magiging sanhi ng malakas na puwersa na maaaring magdulot ng pagkasira dito.
Namangha sina Zong at Shi sa mga salita ni Yang Xiao. Nagtanong sila kung maaaring pag-aralan ang espada sa loob ng ilang araw, ngunit tinanggihan ni Yang Xiao. Sinabi niyang hindi niya maaring isuko ang kanyang tanging weapon, dahil wala siyang gagamitin at ayaw naman niyang gamitin ang bulok na espadang ibinigay sa kanya ni Lord Zhang. Pagkatapos, binuksan ni Liun Xiao ang furnace at ipinakita ang mga pills na kanyang na-refine. Namangha sila sa kahusayan ng mga pills, habang si Jierong, na nakasaksi na sa galing ni Liun Xiao noon, ay hindi nagulat. Dahil pinagamit ni Lord Zhang ang kanyang refinement room ay binigyan sila ni Liun Xiao ng isang oras para magtanong sa kanya. Sabi nito kahit pa martial arts, alchemy, music, array mastery, art, chess, at kahit pa sa kung paano makakuha ng babae ay kaya niyang sagutin. Sikat sina Zong at Guildmaster sa Chanshui, ngunit si Liun Xiao ay isang kilalang ninth tier sovereign alchemist sa kanyang dating buhay, at maraming alchemists mula sa iba't ibang dako ng kontinente ang pumupunta sa kanya para humingi ng payo. Matapos ang pagtuturo ay iniwan ni Yang Xiao ang silid, lubos naman ang pagbibigay pugay nila sa kanyang kaalaman, na higit pa kaysa sa kanilang paghanga. Sa huli, bumisita si Yang Xiao sa bahay ni Meng Wu, kung saan nagtagpuan niya ang kapatid ni Meng Wu, si Meng Bai, nakakauwi lang mula sa mining activity. Sa kabila ng kanyang edad, sinampal ni Yang Xiao siya ng malakas hanggang siya ay magsuka ng dugo. Galit si Meng Bai at tumanggi siyang kilalanin si Yang Xiao bilang kanyang guro. Sumagot si Yang Xiao sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas maraming sakit kay Meng Bai, na patuloy na matigas ang ulo at ininsisteng patayin na lamang siya ni Yang Xiao. Mas lalong nagalit si Yang Xiao at binyantaan si Meng Bai, ngunit pinahinto siya ni Meng Wu at iniiyakan siya nito. Biglang dumating ang tito nila Meng Bai, si Li Dayuan, isang limang bituin na warrior, narinig ang ingay at sumaklolo.